Hoy!
Lintik na, hindi ka kasi tumitingin sa dinadaanan mo eh.
Tauhan ka na rin doon ah. Wala akong pakialam sa'yo, huwag ka magulo, hinahanap ko yung nanay ko eh.
Nakita mo yung nanay mo?
Nakita mo rin siya?
Siyempre hindi.
Iba yung tono ng pananalita mo eh. Ano, nakita mo siya?
Tulad ng alam ng lahat, patay na si Maying.
Hindi totoo yan. Kakakita ko lang sa kanya eh.
Boy, nasisira ka na yata ng bait. O may talent ka na hindi namin alam. Nakakakita ka ng patay. Pwede ka magtrabaho sa perya.
Alam ko kung anong nakita ko. Sagutin mo yung tanong ko, bakit ka nandito? Hinahanap mo rin ba yung nanay ko, ha? Nakita mo rin siya eh!
Wala akong nakita. Pero nag-aalala ako sa'yo, Kidlat. Baka kailangan mong kumausap ng psychiatrist. Matutulungan ka namin. Walang yakap, pinsan. Ang laking problema na itong ginawa mo.
<clears throat> Tol, ano? Okay lang? Pagod lang.
Eh, buong araw ka nagpapadyak ng bike, kakahanap ng wala.
Anong wala? Nakita ko nga yung nanay ko, di ba? Sa labas ng hospital. Bakit ba ayaw niyo maniwala sa akin?
Andun naman kasi kami lahat. Wala rin kami nakita. Ah, namamalikmata ka lang.
Hindi nga ako pwede magkamali, Sig. Bakit ngayon pa? Ha? <clears throat> 3 taon na yung nakalipas, di ba? Bakit ngayon pa magkakamali?
Tol, tol. Baka namimiss mo siya? Baka kasi nagkataon din na pinupuntirya natin yung mga Victor. Siniisip mo yung mga ginawa nila sa nanay mo. Kaya yun yung nasa subconscious mo.
Hindi nga. Totoong tao ngayon nakita ko, hindi lang imahinasyon. Hahanapin ko siya. Kung ayaw tumulong, ayos lang. Hindi ko naman kayo pinipilit eh. Basta huwag niyo akong pigilan.
Tol, chill ka lang. Huwag masyadong mainit ulo. Wala naman kaming sinabing ganyan.
Tol, kalma lang ha. Tutulungan ka namin, ikaw pa ba, Kidlat?
Salamat.
Huwag ka na kasi magtampo. Hindi mo kasi kinain yung luto ni Kulot kanina eh. Kung gusto mo, pag-init kita ng pagkain. Tsaka huwag mo papabayaan yung sarili mo.
Oo. Bunso na mismo nagsabi. Kaya huwag na mainit ulo, tata.
Oo nga. Init kasi ng ulo mo eh. Kaya huwag mo papabayaan yung sarili mo, ha? Tatang.
Hiyang-hiya naman na sa'yo, inang.
Oo nga, di kung si Kidlat ang parang tatay natin, dito naman ang parang nanay natin.
Ay, wow! Hiyang-hiya naman ako sa'yo, kuyang, no? Na laging sakit sa ulo. Wow! May problema eh, no?
<laughs> Eh ako? Ano ako?
Ikaw?
Oo. Uy! Uy, anong ginagawa niyo, hoy? Sabihin niyo naman sa akin, ha? Oo. Mumusural ka na, Kulot. Sabihin niyo na.
Kaya na, pag-init mo ng ulo mo si Kidlat.
Nasaan si Rendon?
Inaayos na yung gulo with Dr. K. He's the anti-crime star now, remember?
Sino man may kasalanan sa issue ng kay Mr. K na yan?
Mr. Fang, nanggulo nga si Dr. K. Pero naibigay naman yung organ sa anak ng kaibigan niyo, di ba? I'd say everything was a success.
By the way, may darating na shipment. Alam mo na ang dapat mangyari doon. At ipagpaalam mo sa pinagmamalaki mong star na yan.
Yes, Mr. Fang. Siguraduhin ko makapasok yung mga produkto na walang aberya.
No. Ikaw ang sumundo ng shipment.
What? Why me? Ang dami kong tao.
Importante yon. Tutukan mo ito ng maigi. Dahil ayaw ko na maulit yung aberya kay Dr. K na nagka-leche-leche dahil hindi mo tutukan.
Mr. Fang, alam mo naman kahit saang business may aberya eh. Relax.
<laughs> Relax. <laughs> Oo nga naman ano. Ba't di nga naman ako mag-relax? Nandito nga pala si Mr. Matos para ayusin ang lahat. Di ba? Di ba? Puro ka yabang! Puro ka palpak!
Mr. Frank, please!
Palpak!
Mr. Frank, tama na!
Who gave you the second chance mabubuhay? Sino ang bumubuhay sa inyo ngayon? Sino?
Kayo, Mr. Fang.
Yes, Mr. Fang. Everything is Mr. Fang. Kaya, Matos, wala kang pwedeng ipagyabang sa akin. Everything na meron kayo, yaman, power, buhay, kay Mr. Fang. Tandaan mo yan!
Mr. Frank! Tama na!
Remember!
Hey, hey. Are you okay?
I'm good. Very good. Punong-puno na ako sa Mr. Fang na yan.
Siya na. Konting tiis na lang.
No. No, I'm not gonna wait anymore. No one stays in power forever. Not even Golden Fang.
Hey, ladies! Hi, how are you? Order ako ng isang bote ng single malt. 18 years. I don't need ice. I just want it. Okay? Good.
Sino yun?
Hindi ko siya kilala, sir. Bagong regular lang dito.
No more wine? Hey, wine and champagne pa dito.